Gusto ko pong madagdag na batas sa Pilipinas ay ang pagpapalakas po ng V A W C, yung pong R A ninety-two sixty-two. Yun po ang Biblia ng mga karapatan ng ating mga kababaihan. Gusto ko po na ang mga solo parent, lalo po ang mga kababaihan, na iniwanan ng kanilang mga mister, na meron namang trabaho, subalit para makaiwas sa obligasyon na ipinato ng batas, mas minamarapat na mag-resign at makipisan sa kanyang magulang na lamang ay nakakaiwas sa kanyang obligasyon. Pag tayo po ang naging congressman, kapag meron pong solo parent na ang kanyang mister nakapisan sa kanyang magulang at sinusustentuhan ng magulang yung mister, yung magulang ay magkakaroon na rin po ng obligasyon na sustentuhan ang kanyang apo at ang ina ng kanyang apo. Para pantay po. Okay po ba yon? Gusto niyo po ba yon? Tulungan niyo po ako. Hindi ho sa biro sukatin ang pagmamahal ng isang kandidato sa, sa solo parent, kundi sa mga batas na magiging kapaki-pakinabang para sa mga solo parent. Kung yun po ang sukatan, subukan niyo po ako, ihahatid ko po sa inyo ang batas na yan para sa dagdag na karapatan.